SecGen, can you hear me po?
Yes, Brother Ted Failon, ikaw ba yan?
Opo. Opo. Yes, sir. <laughs> Yes, sir. Thank you po.
Yes, sir.
Opo, opo.
Yes, sir.
Salamat. Salamat. Sige, SecGen, nagsimula na po ang sesyon kahapon. Kumusta po so far po yung tatlong inihain na impeachment complaint? Ano na po ang disposisyon ng inyong opisina muna?
Yun po, ayos na po yung tatlo, no? Anytime pwede ko na po i-transmit kay House Speaker. Ang binibigyan ko lang po ng time ngayon ay yung mga nag-request na House members na kailangan pa nila ng kaunting panahon pag-aralan yung mga tatlong complaints na pinile earlier. At of course, they are also planning to file another complaint, no? Yun po ang tinatawag nating fourth complaint na ang gusto po nila ay foolproof na complaint at maaari po na mas marami yung nag-endorse. Kasi po under our rules, if one-third, no, of the House members, that's about 103 members po ng House of Representatives, diretso na po sa Senado yun. Itatransmit na po sa Senado. Pagka nakuha nila ang 103 signatures, no, or endorsers ng kanilang complaint. So, maaring ganun po yung balak ng iba nating House members.
Opo, that's really a new development. Ano po, kasi ngayon nagbigay ho kayo ng detalye na yung third mode ang pwede pong gawin nito pong mga kongresista na kumausap po sa inyo. Ano po, bago, opo.
Opo, opo.
Sige, so ito po yung kumbaga mas mabilis na pamamaraan para maipanik sa Senado ang impeachment complaint.
Opo, kasi the moment nag-submit po sa akin ng complaint, tapos be-verify po natin individually yung nakapirma, no, or nag-endorse na House members, pwede na po ang magdesisyon ng plenary na idiretso na yun sa Senate po. Wala na pong referral sa Committee on Rules and then Committee on Justice, which will really take time.
Opo, para ho mas maintindihan po ng ating mga kababayan, dito po yung third mode na pinag-uusapan natin na SecGen. So sa pangangalap po nila ng endorsement, ano po, at makakuha nga po sila ng one-third, no, o isang ikatlo sa kabuang miyembro ng Kamara, ito po ay manifestasyon na hindi na rin po kinakailangan pang idaan sa inyo o sa tanggapan ng Speaker kung hindi dadalhin na lang po sa plenaryo para sa kanya pong ratifikasyon.
Opo. Opo.
Ganun po ba yon?
Dadaan po sa aking opisina dahil i-verify po namin kung yung talagang nakapirma ay yung tao na yon.
Okay. Opo, opo.
Hindi naman ho mahirap yun. Magtatawagan lang kami o yung iba pupunta sa aking opisina and then sasabihin sa akin, ako yan nakapirma na yan and I am endorsing that complaint.
Opo, opo, opo.
That can take a few hours lang po.
Opo, opo. And then, kapag po na-verify ninyo ang lahat ng mga lumagda doon po sa naturang impeachment complaint na ito, hindi na po ito ipapanig pa sa Speaker's Office kung hindi idadaan na po ito sa plenaryo para po sa kaukulan pong opo, approval, kumbaga.
Opo. Opo, opo, opo.
Okay, opo. Sige.
Kasi po yung normal route po, I will transmit to the speaker, the speaker's 10 session days to refer it to the Committee on Rules, no? And then Committee on Rules, bigay po yan sa plenary. Plenary refers it to the Committee on Justice. The Justice Committee has 60 session days to decide, no? Which to recommend to the plenary, no? And then plenary, pwede ho magkaroon pa ng diskusyon dyan, debate, kung i-refer na yan sa Senate or yun po. So, by the time matapos po yung proseso na yun, baka kapos na po yung oras. Kasi we have only a few remaining sessions dito sa 19th Congress, no? Like ito pong from January 13 to February 7, ang ano po lang, 4 weeks po yan, 3 times 4, 12 session days. Tapos po yung pagbalik nila, June 2 to June 16, 2 linggo lang po yun, bali 6 session days. So, ang remaining na lang po, kung hindi nyo bibilangin yung kahapon, is 17 session days
Opo, opo. So, opo, opo, opo.
na lang ang natitira.
So, kumbaga yung materiality of time, no, ay napaka-importante.
Opo.
SecGen, ito lang po. Theoretically po, kung sakasakali po na wala ang fourth complaint at yung third mode na iyan, meron ba kayong ano sa inyo, palugit sa inyong panahon to act on the three complaint para po sa actual na referral nito and yung disposition na po ng speaker dito po sa complaint na ito at maging sa Committee on Justice para po magkaroon, kumbaga, magkaroon ng closure ito, itong isyong ito.
Opo.
Opo. Well, pwede po naman i-transmit na itong tatlo, no? Yun na ho, iniintay lang natin itong pakiusap ng ibang House members na mas magpapadali po sa impeachment complaints, no? Yung pagproseso po sa House of Representatives. Kasi po, alam niyo naman, pag nasa sinalang po yan sa Committee on Rules, pwede hong magkaroon dyan ng debate. Tapos sa plenary po, yung mga House members na kontra o pabor, may mga suggestions po yan.
Opo, opo.
So, hindi ho automatic yan na pag na-refer sa plenary, tapos na po, no?
<clears throat>
And then, pag na-refer po yan sa Committee on Justice, eh, bibigyan ho ng Committee on Justice ng pagkakataon sagutin ng mga involved, no?
Opo.
At saka mga witnesses po, magte-testify. Kaya nga ho, they're given 60 session days.
Opo, opo.
So, doon sa binilang natin, eh, medyo kapos na po yung oras.
Opo.
Tapos po, pag ni-refer sa Senate yan, tinransmit sa Senate, they also need time to organize the impeachment court, approve the rules, di ba po?
Opo, opo. Opo, opo. Opo, opo, opo.
So, yun yung ano, yun yung time frame na yon, parang mahirap mangyari dito sa 19 Congress, which will officially end by June 30, no?
Opo. <clears throat> Opo.
Last day ng mandate nila po ng 19 Congress.
Opo. Opo, sige po. SecGen, kung ano po, kung mamarapatin po ninyo, tama ho ba ang bilang ko dito? 105 yung one-third sa kasalukuyan pong members ng House? 105?
Ang bilang po namin is 102 point something, so ni-round up namin po 103.
Okay, sige po. Yan ho bang 103 na yan? Again, kung mamarapatin po ninyo, meron po bang ngayon bilang na? Meron na ba kayong hawak na bilang? Ilang kongresista itong nakikiusap po sa inyo na nangangalap, pwede po mangalap po ng 103 na lagda? Meron na bang bilang ngayon?
Well, ang nasabi ko po earlier, mga 10 to 12 silang nakikiusap sa akin. And I expect more House members to talk with me about this, no, in the coming days, no. So, yun po ang kailangan po namin pagbigyan eh, yung mga House members na merong naiisip na mas magandang paraan para mapabilis po yung impeachment case.
Opo, opo. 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 Yan ho bang 10 to 12 na yan, sila ho ba'y members ng minority or majority?
Both po, both.
Okay. And,
Both minority and majority.
opo, Sir SecGen, Pinag-uusapan ho ba ninyo ni Speaker ito pong naging rally ng peace rally ng INC at nananawagan nga po pareho po ni Pangulong Marcos na wag nang magkaroon ng impeachment proceedings?
Hindi ho kami pa nakapag-usap tungkol dyan because alam niyo naman may session ho kami kahapon.
Mm. Mm.
But namo-monitor naman namin, no, na sinasabi nila it's non-political daw at gusto na nila magkaisa, no.
Mm. Mm.
Nakikiisa naman ng Congress sa call na yon, no.
Mm. Mm.
Pero yun nga, hindi mo maiwasan na ang House of Representatives po ay ating vanguard, no. Vanguard po yan, inelect po yan ng mamamayan.
Mm.
Ang mandate po niyan ay hindi lang pumasa ng batas, may oversight functions din po yan, no.
Mm.
Tinitignan po nila kung tama yung kunyari o ginagawa ng mga government officials, yung paggamit po ng kanilang pondo, kung naaayon ho yun sa batas.
Mm. Mm.
So yan po ang inherent powers ng House of Representatives under the principle of check and balance.
Mm. Opo, opo. So, yun po ang inyo pong pananaw dito po sa naging National Peace Rally, no, ng INC. Ano ho naman po kaya, kung meron man, reaksyon dito ang Kamara, ang inyong opisina, Office ni Speaker, doon sa naging survey ng SWS na mas malaki ang bilang ng mga Pilipinong pabor umano sa impeachment ni VP Sara?
I think yun yung nag-encourage dito sa mga House members to talk to me and say, wait for our complaint, no, or wait for the fourth complaint that we will endorse. Kasi kung may support na talaga ng mamamayan, nagbigay ng lakas ng loob to sa ating mga House members na talagang seryosohin itong impeachment complaint na ito.
Opo, sige po. So SecGen, ito pong linggong ito will be crucial ano po sa mga decision po na gagawin ng mga miyembro ng Kamara, considering nga po na ang inyo pong last day ng session bago po ang bakbakan sa halalan ay Pebrero 7.
Opo, Pebrero 7 po, yun yung last session day, no?
Mm. Mm.
At by practice po kasi, nag-e-end ang session, not necessarily on Friday, February 7, pero Wednesday pa lang po
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Nag-a-adjourn na.
Mm. Oo nga po, oo nga po. Kasi po yun din po nga ang actually schedule po ng ano, no, ng plenary session, no, Monday to Wednesday.
Opo.
Opo. Sige po. So Opo, SecGen, kami po yung muling tatawag ano dito po sa napakaimportanteng isyung pambayan na ito.
Wednesday only. Opo, anytime, anytime po.
Opo.
Anytime po.
Opo. Opo.
Okay.
Salamat po, SecGen.
Sige.
Thank you. Mabuhay. Thank you po. Opo, thank you. Si Secretary General ng House of Representatives, Reginald Velasco.